Kakasweldo pa lang, ubos na kaagad. Kaliwat kanan ang gastos. Mga bayarin sa bahay at suporta sa ating kapamilya, naghihintay na. Hanggang sa maubos at walang natirang pera sa iyong bulsa. Paano kaya makakaahon sa kasabihang, living from paycheck to paycheck? Ikaw ba ay tipong, feeling mayaman, kapag araw ng sweldo, pagkatapos bukas, baon sa utang, nga nga. Ang hirap kaya mag-budget, pataas ng pataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Mula sa pamasahe, pagkain, tuition fee, bayad sa kuryente at tubig, upa sa bahay, at iba pa. Nasabi mo na ba sa iyong sarili, kailan ba ako makakaipon? Saan ba napupunta ang sweldo ko? Ang perang ginagastos ko ba ay kailangan o luho lang na kaya naman iwasan o ipagpaliban muna, upang ako ay makaipon at bigyang daan ang mas lalong mahalaga? Normal lang iyan sa mga minimum wage earners, sapagkat ang sweldo nila ay sasapat lang sa arawang gastusin. Nakakagulat na ultimong mga young professionals na malalaki ang sweldo, kahit walang pamilyang sinusuportahan, hindi nagbibigay ng financial support sa magulang o kapatid nila, breadwinner, nakakaranas din ng petsa de peligro. Ang akala ng iba, nakakaluwag sa buhay ang mga young professionals na single at hindi nakakaranas ng financial problem, samantalang may mga pamilya na mas mahirap pa sa atin na pilit pinagkakasya ang minimum wage na limandaan at labindalawa kada araw, ng asawang lalaki, at nakakagulat, nakakaipon pa ang pamilya at natutong umiwas sa lahat ng klase ng luho, bisyo at utang. Aminado tayo, habang lumalaki ang kita o sweldo, nakakaisip baguhin ang ating personal lifestyle. Mabuti sana kung can afford mo ang mga bagay na gusto mong bilhin. Ang kaso, kahit hindi pa dumarating ang susunod na sweldo at biglang naubos ang pera mo, uutang ka na naman, hanggang sa makasanayan mo na ang mangutang, na sa kalaunan ay mababaon ka na sa utang. Minsan, naisip mo ba na, sana fifteenth o thirtieth day na bukas, para susweldo ka na ulit? Hindi ito patama sa inyo, mga kaibigan nating manggagawa. Pera ninyo iyan. Nasa sa inyo kung saan balak gastusin ang pera ninyo. Subalit, responsibilidad natin na ayusin ang kinabukasan ngayon pa lang upang hindi tayo laging paranoid at feeling stressed pagdating sa pera, lalo na tuwing panahon ng emergency at kagipitan. Hindi pa laging sagot ang utang sa lahat ng uri ng financial problem. Paano kung isang araw, mawalan ka ng trabaho? Siyempre hindi ka na pauutangin sa bangko o lending company, maliban na lang kung mayroon kang personal property, gaya ng alahas o electronic gadget na maaaring isubasta sakaling hindi ka makabayad sa itinakdang panahon. Ano-anong personal, work and family-related expenses na kaya namang iwasan o bawasan upang makaipon? Transportasyon. Kung ikaw ay nagmamadaling pumasok sa opisina, sasakay ka ng taxi o Grab.
Ang mahal ng singil, gayong pwede ka namang sumakay ng jeep, bus, M R T o tricycle. Matutong ihanda ang iyong sarili, gamit, I D cards, damit na isusuot at kakainin gabi pa lang, matulog at gumising ka ng maaga nang sa gayon ay hindi ka mahuli sa pagpasok mo sa opisina. Sayang din ang mahigit F A P isandaan pataas kada araw o mahigit F A P isang libo't isandaan kada sweldo. Mas malaki di hamak ang matitipid mo kung malayo ang biyahe mula bahay patungong opisina at pabalik. Pagkain. Oo, kailangang kumain sa pagpasok sa trabaho. Madalas kumakain tayo sa fast food na ang presyo ay nasa F A P isandaan kada value meal. Kung matututo tayong magbaon ng lutong pagkain o kumain sa cafeteria, di hamak na makakatipid ka mula F A P limampu hanggang pitumpu't lima kada meal. Ang F A P tatlong daan budget para sa pagkain mo sa fast food kada araw ay katumbas din na budget para sa pagkain ng buong pamilya na may fifth katao. Maaaring sobra pa ang F A P tatlong daan kada araw sa ibang kapamilya nating wise sa pag-budget at marunong magtanim ng gulay at mag-alaga ng hayop sa kanilang sariling bakuran. Damit. Kung magsusuot tayo ng office uniform, mas malaki ang matitipid, sapagkat hindi kailangang bumili kada ilang araw o isang linggo ng bagong set ng damit, lalo na sa mga kababaihan. Biruin mo, halos F A P two K ang nagagastos sa bawat set ng damit. Buti sana kung lima hanggang sampu set lang, ayos na iyon. Hindi tayo nagtrabaho para lang pumorma sa opisina, maliban na lang kung ikaw ay public figure, paano naman ang pamilyang umaasa sa atin, plans for the future. Oo, kailangang maging presentable ka sa pagpasok sa trabaho. Pwede namang pumorma o maging fashionista, pero sana, in moderation lang. Gimmick time. Imbes na umuwi ng bahay at asikasuhin ang pamilya, sa gimikan ang tuloy ng iba. Naglalasing, sumasayaw sa harap ng mga grow na katable din nila. Perang iipunin sana para sa future, winawaldas lang sa walang kwentang bagay. Tapos galit pa si misis at laging nagbunganga, kesyo hindi umuwi ng maaga, o kunwari may O T, iyon pala, may karelasyong iba o nalulong sa bisyo o ilegal na droga. Nakakasira sa relasyon ng pamilya ang taong lasenggo, amoy yosi, sugarol, at babero, sa mga lalaki na may asawa. Kaya hanggat maaari ay iwasang pumutol o manligaw sa kasintahang may bisyo sa katawan. Sakit ng ulo lang ang dulot nito sa iyo kalaunan. Shopping. Marami tayong kailangan at kagustuhan sa buhay. Alam natin sa pagsa-shopping mabibili ang mga gusto at matagal ng wish para sa sarili at pamilya natin. Bakit bibili ng branded gayong pwede naman bumili ng generic item na mas mura? Halimbawa, sapatos, bag, damit, gadgets, at iba pa. Alam kong kailangan ninyo ang lahat ng nabanggit. Heto ang tip, bumili kayo kung malapit nang matapos ang taon sapagkat clearance sale na ng shopping mall, malaki ang discount.
Tutal panahon naman ng bonus iyon, at least hindi affected ang regular monthly budget mo. Sa supermarket, subukan ang in-house brand na produkto gaya ng Bonus, Equal, Super Savers, Wise Buy, at iba pa. Di hamak na mas mura ito kaysa sa produkto na iyong nakasanayan. Sayang din ang ilang piso na matitipid kada item kung ikukumpara sa pagbili ng kilalang brand na kapareho ang bigat at laki. Para kang bumibili ng generic medicine. Practical tips. Maraming paraan upang magkaroon ng regular na ipon at hindi mabaon sa utang. Maliit man o malaki ang halaga. Pito. Iwasan ang impulse buying. Maglista ka muna ng bibilhin bago ka pumasok sa shopping mall o supermarket. Walo. Tanggalin ang utang mindset. Iwasan ang utang offers, credit card sapagkat nakakasira iyan sa disiplina sa paghawak ng pera. Siyam. Imbes gumastos, mag-sideline tuwing may free time, para kumita ka ng ekstrang pera. Nakaipon ka na, nakatipid ka pa. Sampu. Iwasan ang one-day millionaire mindset. Feeling mayaman ngayon, wala ng pera bukas. Ang resulta, living from paycheck to paycheck. Kapag nawala ng trabaho o nagkaroon ng krisis pinansyal sa pamilya, problemado ka. Siyam. Imbes gumastos, mag-sideline tuwing may free time, para kumita ka ng ekstrang pera. Nakaipon ka na, nakatipid ka pa. Sampu. Iwasan ang one-day millionaire mindset. Feeling mayaman ngayon, wala ng pera bukas. Ang resulta, living from paycheck to paycheck. Kapag nawala ng trabaho o nagkaroon ng krisis pinansyal sa pamilya, problemado ka. Mister Kasagpa here. E-subscribe muna yan for more news update.